What's up, mga karon? You know.
Hi!
<coughs> Today is Saturday. We're here again. Here
In the car.
In the car, yeah.
In Kingston.
<laughs> In Kingston, and we are near in the Cataraqui Mall, in front of BMO
Bank of Montreal.
Bank of Montreal, yeah.
<laughs> Detalyado talaga. Pag may hitman sa amin, alam ko nasan kami, eh, no?
So, yun, bali dumaan lang si Mrs. dito and then we're going to Napanee. And there's another occasion there.
Sita's birthday. Happy birthday, Sita Bells.
So, yun, happy birthday, Ate Sita. More to come and God bless always. So yan, samahan nyo kami, mga karon. Bibiyahe na naman kami pa-Napanee. Sabi nga ni Mrs., hindi kumpleto ang linggo nang hindi kami nakakapunta ng Napanee. <laughs> Alright, break it down. Tigas ang mukha. Nag-iingay na naman si Rap Rap kasi merong hindi naka-seatbelt dyan. Yun, no?
Tsuri na. Tsuri na, tsuri na. Ano kaya nila na
So we are here in downtown Odessa, mga karon. The small downtown in Ontario. Isa ito sa pinakamaliit na downtown ng Ontario, ano?
Yes.
Odessa.
Odessa.
Ayan, Odessa na po. Isa lang po ang traffic light. <laughs> Ayan, makikita ninyo. Meron din silang firefighting dito. Then meron isang bangko, isang hardware. Tapos Post office.
May post office din. <laughs> Post office.
<laughs> Tapos merong school.
May school, may fire department.
Fire department.
Siguro mga nasa 10,000 population.
Less, ah.
Less, mas mababa pa.
Mas mababa.
Yeah. Napanee, ilan ang population ng Napanee?
May 20 na.
Yeah. So, we're living na sa Odessa. Ganito lang ang buhay namin, mga karon, kapag yung talagang walang pasok.
Yes.
Sabi nga, talagang hindi kompleto ang week namin kapag
Pag wala kami sa Napanee.
Wala kami sa Napanee. Lalo na this coming summer. Halos sa kanyan, baka meron ng mga camping. <clears throat>
Yeah.
Lalo na itong May, sunod-sunod ang occasion. By June, ganun din. So, marami kayong aabangan na hindi nakakaiba, pero mas masasayang get together siguro, mga
Yeah.
At hintayin ninyo ang May 11. Surprise yun. Kung ano yun. <laughs> Alright. Ayan ang dulot ng spring, ulan. Medyo nag-green na ang kapaligiran, mga karon. And hindi na rin ganun kalamig. Kadalasan is double digit na plus. Ako ngayon, pumapasok na lang ako minsan naka-hoodie. Hindi na ako nagja-jacket. Mga isang linggo pa. Green na green na yan. Malapit na po kami sa Napanee. 10 minutes, sa Napanee na kami. Mga karon, pababa na kami, pa-downtown ng Napanee. Pero dadaanan muna namin ang aming kapamily para sabay-sabay na kami pumunta sa birthday ni Ate Sita Bell. Konting kembot na lang. Magkikita-kita na naman. Siguro pamilyar na kayo sa lugar na ito, ano, mga karon. <laughs> Every time may vlog ako, laging kasama itong lugar na ito. Lalo na pag driving.
Ayan po. Aaron, nandito na kami sa bahay ni Connie Pardo.
Connie Pardo.
Siguro mga 6, alis na kami punta ron sa birthdayhan.
Yeah.
Sa birthday ni Ate Cita. Once again, happy birthday, Ate Cita. Celebrant si Ate Cita. Oh, di ba? Oh. Happy birthday. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 45. 16. <laughs> Ayan oh. Sa mga katrops oh. Oh, ayan ang mga katropa. Tapos ayan si Chris, bago lang din oh. Ayan oh.
Bago ka lang?
Yeah.
Kailan ka dumating?
Nung April 9 po.
Wow!
Yeah. Ayan ang family.
So hindi ka pa pala
They eat together. My vlog. Ayan oh. Kompleto na naman sila oh. <laughs> Pagkainan talaga, kompleto. <laughs> Ayan oh. Oh.
Shout out ka, shout out!
Ah, picture tayo, picture.
Gulo ah!
Okay.
Happy birthday! Happy birthday, Carla!
Happy birthday, Ate Cita! Mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs> Happy birthday, Chris! Ayan, oh. Oh, shout out mo na yung family mo! Para mas maganda. <laughs>
Kunin mo na yung regalo mo tatlo agad. Ayan.
Ayan, oh, ganyan kagulo. Di ba?
Kain, kain.
Kain, kain.
Opo.
<laughs> Alright.
2 days. 2 days.
Happy birthday, Ate Cita! Woo! Happy 18th birthday! Ayun, oh.
Manager ka talaga!
Lahat na pala eh. Grabe.
Kaya pala nauna.
Ay, wala nang gagamit nun ha.
Walang ulit! Walang ulit! Dapat iba-iba!
Oh, walang ulit nun ha.
I wish you happiness.
Walang ulit, walang ulit, walang ulit.
Oh, ako na, ako na!
Oh, ako na, ako na, ako na! Ano? Ano, teacher?
Listen, listen. Ganon.
Ah, sige, sige, sige.
Ganon.
Madaya yung huli, wala na akong sasabihin.
Wala na ulitan yon.
Walang ulitan.
Wala na ulitan yon.
Walang ulitan ha, walang ulitan.
Grabe! Hindi pa ako tapos kumain.
Ay, ikaw na ay.
Ako na.
Oh.
Tapos kailangan I wish ang simula.
Hindi naman. Hindi naman.
Oo.
Enjoy your special day!
Wala walang ibang. Maubusan ka ng
Oh, bahala kayo! Walang gaya-gaya.
Mabubuo yung sentence dyan.
English.
Dapat English!
Ay, nagsalita ako.
Sabi na kayo sa Enjoyfulness.
Maubusan kayo ng salita.
Oh, sige, ako na, oh, ako na. Oh, I wish your kindness.
Tapos ka na, Ate Grace.
Oh.
More candles lang to ka.
I wish you Merry Christmas.
Akala mo ah.
I wish you young. Oh, si Krista, si Chris.
Young.
Oh, Chris, Chris.
Wild ah. And wild and free.
I wish you wild.
3, 2.
More birthday to come.
Wala na ako, lapit sa akin yun eh.
May naisip ka na. Ikaw, may naisip ka na.
More candles to blow.
Blow lang ng blow.
Next, next, next.
Bahala kayo!
Oh, pare!
Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Nauna ka!
Englishin mo yan, Englishin mo.
English mo.
Best of luck.
Oh!
Oh, sino na? Hindi, mamaya na ako. Tatlong wish ko eh.
Mumu.
Hindi.
Oh, ikaw na!
Genie ako eh. Tatlong wish ko eh.
It's your turn!
Oh, Darwin, ikaw na.
Nag-aaral sa Google.
Ano? Ikaw na, ikaw na.
I wish you prosperity.
Ano? Ano pa? O, ako na. Pang IELTS yun, pare. Pa-New Year na to ah.
Ako na, ako na, ako na!
Oh.
More cake to slice, Ate Sita.
Google ko muna.
More cake to slice.
No, slice. Ikaw din mamaya.
Ako naman, ako naman.
Oh, Hindi ako magtagal, tumawag niya yung darling ko.
Oh. Oh.
Wish muna.
Wish muna.
Oh, wish mo na, wish mo na, wish mo na.
Wish muna.
Wish mo na, wish mo na, wish mo na.
Oh, wish.
Okay, happy birthday, Sita!
Thank you.
Wishing more birthday to come.
Birthday wish.
Ayun.
Nakuha
Oh.
na.
Wala na.
Ay, alis na, so wala na. Marami pa oh.
Ayan, isa pa!
Hindi, umalis. Umalis ka na. Bahay niya to pinaalis mo.
Wish you more love and...
Yeah! Ano yun?
Box and sword.
Oh, ikaw na, pare.
Pare, pare!
Oh, na! Ginugil, ginugil!
Wala oh!
Oh, wala, wala.
Ah, wala, ginugol mo eh.
Oh, ito, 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 ito.
Wala, ginugol mo eh.
Oh, ito, bago to, bago to.
Bago ba Tagalog mo pa ah.
Sita, happy birthday, Rice is life.
Bago ba yan?
Oh, kain na!
Sabi niya kalma eh.
Ako, healthy. I wish you healthy life.
Naubos na lahat yung mga ano.
Manalo sana ng lottery.
Oy, oy, maganda yun, maganda yun, maganda yun, maganda yun.
Hindi naman nagtataya. Ganun pa rin.
Oh, si Chris! Si Chris!
Chris, Chris, Chris.
Chris, ano sa'yo, Chris?
Happy birthday din. Kiss mo na lang daw. Wala, tapos na.
Wait!
Happy birthday po, Ate Sita. I don't have wish, but we love you.
Boom! Boom!
Panis!
Agawan ko ng asawa.
Ayos na! Okay!
Alam na namin mga
Oh, babawiin niyo sa akin. Ito, Sita, seryoso. Happy birthday, Sita. Age, na, age is...
Knock, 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 knock.
Wait, wait, part.
Take two.
Selfie, selfie. Sita, happy birthday. Age is just a number. Boom!
Talaga? Sige. Boom!
Oh, si Kuya Mark!
Okay na ako.
Wala pa, wala pa.
Magkaibigan kami.
Wala ka pa.
Wala ka pa. Ikaw yung huli. More babies to come. Alam mo kasi buntis eh. Ako ulit! Ako ulit! Ako ulit! Ay, ikaw ulit! Wala na, kakain ako eh.
Ate Sita, sino ang ama?
Harap dito sa camera.
Tita, harap sa camera.
Birthday wish. Birthday wish.
Ay, hindi magkalayo oh.
I wish you the best of everything.
Wala sa rito pero iba yon. Nasa lahat ah.
Oh, si Gwen!
I wish you a happy birthday and stay beautiful as you are.
Boom!
Ang ingay mo kasi, hindi nga naririnig yung
Mark, singading na lang.
Mark!
Mark, dito ka muna mag-preach kay ano. Mag-preach ka dito sa amin.
Personal ka na naman ah!
Kailangan ko makita yung brain cells. Si Tito, baka mo 33, ma, pasensya naman, nagpalit na po ako ng karir dito sa Canada.
Naglilibang. Ayun oh.
Subscribe please.
33, 33, ah. Oh, si G, may 3 also.
Kanya-kanyang libang.
53. Hala, kunti na lang. Ah, parang
Ha?
Unbelievable. Ang galing mo talaga.
Sige naman, nagpagas pa to, gabi.
That's okay. At least you won one time.
Kasi yung taba?
Kita kami? Kita kami?
Per hour?
Ay, pag kayo umuwi. Wag na, wag wala
Boses.
Uwi na?
Wala pa. Sabi ko nga baba
Ano pa?
Shout
Hi, Ron! Shout out, shout out!
Shout out!
Time for shout out!
Hi, Ma! Sa family ko sa Bicol, I miss you.
Kuroy.
Hi, Tata! Hi, Tita!
Shout out, shout out!
Ingat
kayo sa biyahe.
You know?
Bye-bye.
Ano, si Carlo!
Shout out daw.
Sarah. Ha!
Ng ano?
Grabe si Tala sa'yo, tita.
Love ko ni Nino. Love ka ni Nina.
Oh, love na love ka na niya, nakayakap na siya sa'yo.
I love you, Talita.
Ayaw lang talaga tumingin.
Oh, ayun oh. Love ka na niya eh.
I love you, Tala.
Oh.
Punta ka na kay Mami Connie. You wanna go to Mami Connie?
Hindi na gumagalaw.
Yun oh, di na gumagalaw oh.
Gumagalaw, ayaw niya na. Punta ka kay Mami Connie. Mami Connie.
Ito ko na po tatapusin ang aking simpleng vlog for today. Sana naibigan nyo kahit na paano ang aking simpleng vlog. So yun, muli-muli, maraming salamat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. God bless everyone. I love you all. Bye!
Bakit ate Car?